Hi, Ka-Foodaholic! Welcome back to my channel. For today's video ay ipapakita ko po sa inyo yung mga nabili ko na paninda sa TikTok Shop. Ayan po. Pero bago tayo magsimula, please subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. Um, let's start! And by the way nga po pala ha, um, pagpasensya na po kung masyadong maingay sa aking kapaligiran dahil uh, <laughs> marami po kasi nag-aalaga ng manok at tsaka po at uh, mga aso din po. <laughs> So, let's start guys! Um, ito nga pala ang bestseller ko po nito. Ito po ay marshmallow. Ayan. Ayan po, marshmallow po. Ito. Ito na lang natira. Ayan. Ito po ay uh, blueberry. Blueberry po itong blue. Ayan. At saka ito naman pink ay strawberry. Ayan po. At meron din naman pong expiration date na September twenty, twenty twenty-five pa. Bale, ito po yung itsura niya. Ayan. Ayan po. Ang itsura ng ating owl. Ito po yung hindi pa po ito bawas. Ito po kasi is uh, bawas na. Halos mga lahati na po siya. Ito po yung, oops, easy open. Napaka-cute po talaga ng lalagay, lalagyan po nito. Ayan. Punong-puno po siya. Katulad din ng ating blueberry. Ayan. Easy open lang din po ito. Ayan. Punong-puno din po siya. Bale, bentahan ko po nito ay um, piso isa. Ayan. Dahil nakuha ko lang po ito ng uh, one hundred fifty-five. Yes, one hundred fifty-five po ang per, per tab po nito. Tapos, meron ka ng two hundred fifty pieces. Ayan. Nag-sale po kasi ito kaya mababa lang yung kuha ko. Ayan po. Napakasalable din po nito at napakasarap at napakatamis <laughs> din po siya. Bagay na bagay sa mga bata. Ayan. So, ito na po yung uh, natira. Ayan. Ito po ay crispy marshmallow po. Hindi po ito bubble gum. Mahigpit po kasi pinagbabawal sa school na magtinda ng bubble gum. So, ito na lang, marshmallow. Ayan po din pwede. At saka napakasarap din po ito. At mura lang. Ayan.
So, ito po yung ating uh, nabudol. <laughs> Yes po, nabudol po ako. At saka napaka-cute din ng lalagyan. Yeah, at saka napaka-aesthetic din. Look. Diba po? Mm, yan, aesthetic. Tapos, meron tayong um, isa naman na nabudol. Ayan. Ang ating Coco Fruity Chewy Candy. Actually, um, may benta na po ito. Ayan. Napakaganda din po. Itong, ito talagang gusto ko. Yung lalagyan niya po is acrylic na. Yes po. Look, mm. At saka masarap din po ito. Mabenta din po ito. Kahapon lang po ito dumating. Actually, kahapon lang po siya dumating. Ayan. Nabenta na po natin. May benta na po tayo apat na piraso. At dito naman, meron na po tayong benta nito ng one, two, three, four, five, limang piraso din. Pero ang, paka, ang napaka-sellable po talaga is ang ating ang um, blueberry. Yes po, blueberry. <laughs> Mahilig po ang mga bata sa blueberry. So, nakabenta po ako nito ng one, two, three, four, five, six. Bali, twelve pieces po. Sa isa pong pack na ganito, meron ka na pong thirty pieces. Yan. At nakuha ko lang po ito ng one hundred ten per tub, per ganito po. At meron na po kayong thirty pieces. Pwede niyo po itong ibenta ng uh, five pesos. Pero sa akin kasi, um, medyo malaki yung konti ng shipping fee. Kaya six pesos ko lang po per piece. At saka mabenta din naman po siya. Look. At ito po kagandahan niya is ang kanyang lalagyan. Safe na safe po ang ating uh, chewy candy. Yan, blueberry chewy milk candy, strawberry chewy milk candy, at pineapple chewy milk candy. Meron pa po silang ibang flavors katulad ng grapes at cola. Hindi na po ako nakaabot sa cola at saka sa grapes dahil po ay sold out na po sila. So, ayun. So, ito lang po yung paninda na bago sa paningin ng mga bata at napaka-sellable niya po. Ayan. So, sana may, um, may natutunan kayo or pandagdag sa inyong, uh, <laughs> sorry, I speak Bisaya, sa inyong um, paninda sa school. Ayan. So, napakaganda at napakatamis. Masarap din po ito. Ma-enjoy po ito ng mga bata. Ayan. Ito po ha. Sample. Ko tayo isa. Ayan. Sa ganito po is meron po tayong five na per piece. Yes po, lima na po yung laman nito. Ayan. Lima ng chewy candy ang laman niya. Kaya masarap po ito. Ayan. At Yan, ganyan lang. Gaganyanin mo lang ha. Tapos, yan, ganyan. So, napakaganda po talaga ng ating, at saka, meron na rin po silang certific-, Certified Gold Choice Award, ang Coco. Ayan po. Marami, marami din po silang mga products po. Ayan. Ito, gustong-gusto talaga ito ng mga <laughs> bata. Ayan. At saka, by the way nga po pala, isisingit ko lang. <laughs> Isisingit ko lang. Nakabili na po tayo ng turnable table. Ayan. Ayan po, isisingit ko lang po. Ah. Nakabili na po tayo ng turnable table. Plastic lang po ito. At hindi na po talaga ako nahihirapan sa pag, pagpack ng ating mga kakanin. Ayan. Napakaganda niya po. Pwede po natin ilagay dito. Ayan. Ganyan po siya. Tapos yan. O, diba? Napakaganda ng ating turnable table. Ayan po. Hmm, hindi na po siya, hindi na po talaga ako mahihirapan sa pagpack ng ating mga orders na kakanin sa ating Puto Cheese Kutsinta. So, um, it, so ayun guys, ito lang po muna ang ating video, ang ating mga paninda sa kantin. Ayan. Sana po ay um, mag-try po kayo nito. Madami po nito sa TikTok Shop. Ayan. Kung tambay po kayo sa TikTok Shop, alam niyo po na napakarami po nito doon. Ayan. Napaganda. Napakaganda. Hii, ang cute-cute. Ang cute niya talaga. So, guys, so bye guys. See you again sa next vlog. Um, sana meron po akong mga bagong uploads na mga lulutuin pa natin. Ayun. So, bye-bye guys! Please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. Bye!